Hello guys, good morning everyone. So welcome again to my YouTube channel. So mao ni siya, this is welcome to Melekeok. Ito po yung surfing place dito sa Palau. So napakalawak niya. Ayan, yan yung mga cottages at saka libre lang po siya, guys. Wala po siyang bayad pag pumunta ka dito at sobrang ganda, parang nasa Hawaii na kung saang lugar. Yung makikita natin kasi low tide ngayon kaya mababa yung dagat. Pero pag hindi low tide, pwede po tayong maligo dito. Meron nga kami nakitang mga crab na kulay yellow at blue. Hindi daw yun pwedeng kainin. At saka hindi na rin kami bumaba kasi nga ano yung tubig, mababa lang yung tubig po. So ito, napakalawak niya. Yan yung kulay blue pala. Kasi pag tiningnan mo sa malayo, yan ay napakagandang tingnan. Ang ibig palang sabihin, ay malalim na tubig na yun. So ito yung maalon makikita natin sa mga nagsusurfing. So sa panahon ito, Linggo po ito, wala tayong naabutang nagsasurfing doon. So, minsan daw marami daw nagsasurfing dyan, pero sa panahon na nga to, walang nagsasurfing, wala kaming nakita. So yun, marami kaming isda nakikita dito. May mga maliliit at may mga malalaki din. So sobrang linis talaga ng tubig. Yung tipong parang ano, yung wala kang makikita na kahit isang lumulutang na basura sa kanilang dagat. So, yan nga dito sa Palau. So, ayan, napakaganda nga niya. So, ito naman, ito sa banda dito, ito yung sa tabi. Tapos yun nga, yung makikita natin alon sa malayo. Doon yung nag-wave ng para doon mag-surfing. Sa totoo, kung makikita mo siya, sobrang ganda. At ito nga, merong dumating na dalawa na magpi-fishing sila. So yun, tiningnan namin kung ano ang kanilang gagawin. Kasi bihira tayong nakakita ng ganito doon sa amin sa Mindanao. Bihira ako nakakita ng nakaganito. Dito nga, maraming gumagawa ng pag-fishing dito. Baka nga sa susunod kung may pera ay bibili tayo ng yung pang-fishing talaga at nang masubukan din. Talagang sobrang ganda sa lugar na ito. Ito nga pala ay nasa Melekeok. Malayo na siya sa Koror.
Malapit po siya sa Kapitol ng Palau po. So, dito siya. Itong Melekeok ay isa din itong state. Pero nasa parte siya ng Palau Country. So, yun nga, yung dalawa, yung lumulusob sa tubig. Pagmasdan silang dalawa sa kanilang ginagawa. So, yun na lang. Hindi rin matao, wala kang masyadong tao na makikita doon. So, merong mangilan-ngilan lang tayong makikita. Ang kagandahan dito kasi wala pong bayad. Libre lang po ang pumunta dito at pwedeng-pwede pong maliligo. At kung mag-fishing naman, kailangan may permit ka. Kasi yung allowed dito na kukuha ng isda, yung mga Palauan lang talaga. Tapos yung kagaya sa atin na mga foreign nga, eh, kailangan natin kumuha ng permit. Pag wala kang permit, huhulihin ka nila. So, yan, tandaan mo yan. Bawal po kumuha pag wala kang permit to fishing po. So, ito po, ha, kami naman ay naano sa panonood sa dalawang ito, sa kanilang ginagawa. Galingan nila lumangoy eh. Kaso nga, ako hindi ako marunong lumangoy. Kaya hanggang panood na lang talaga kasi malalim yan dyan. Although malapit lang siya sa yung ginawang parang doon ang tambayan. Pero malalim yan. Hindi yan mababaw. So yun, mga ano din kami doon. Higit 2 oras din kaming tumambay doon sa surfing place dito sa Melekeok. So talagang napakaganda yung tubig niyan. Talagang malinaw na malinaw, malinis pati. Ganyan ang dagat dito sa Palau. Wala kang sabi ko nga sa sinabi ko nga eh, wala kang makikitang basura na lumulutang kahit isang basura. At sobrang dami ng isda, makikita mo talaga na may maraming isda. So yun guys, ha, yun lang ang ginawa namin noong nakaraang linggo guys. So pumunta kami dito. Pero kung hindi mababaw, hindi siya naka-low tide, ang plano talaga sana ay maliligo. Kaso nga lang, naka-low tide siya. Kaya hindi kami naligo kasi ang tubig dito na banda sa malalim na parte. Doon sa tabing dagat ay wala doong Walang tubig po, yung kagaya ng nakita natin kanina. Wala po siyang tubig, kunting-kunti lang yung sobrang babaw po ng tubig. Ayan, so, ayun, yung waves talaga sa malayo, ganda niyan. At saka ito may tambayan din, kaya walang problema kung kahit magdala kayo ng pagkain, pwede po dito. So, sana sa susunod natin na punta, matsimpuhan natin na may nagsusurfing at nang makakita tayo ng totoong nagsusurfing po. So, ito, pauwi na kami at ito nga, ito yung buong surfing na ating makikita. Kaso nga lang, low tide ngayon, kaya yan ang nakikita natin. So, yan, may mga cottages na libre po, wala pong bayad. Basta yung basura mo ay dalhin mo, huwag kang mag-iwan na kahit isang basura. Thank you for watching, guys, and God bless everyone. And please don't forget to follow, to subscribe my YouTube channel.